Hello! For today's video, ay akala mo naman tunay na vlogger, no? For today's video, wala na naman akong dalang gunting as usual. I'm useless. <laughs> Unboxing tayo, guys. Unbox natin tong order ko from Shopee na stone griller. Kasi nga, para hindi na tayo, ang hirap pag mag-ihaw tapos tag-ulan. Ang hirap mag-ihaw sa labas, tapos mag-uuling, ganon, ganon. So, subukan na lang natin bumili ng ganere, ng ganere, ng ganere, kasi lagi-lagi na lang pag nag-unbox ako. Wala akong dalang gunting. Tapos, mamagikin na lang natin to, guys. Tadang! Ay, parang baliktad. Baliktad ang lagay niya. So, here is the tadang! Tadang! Uy, ang daming freebies! Wow! Ang daming freebies ng aking kawaling pang-ihaw. Oh, may sponge pa siya, oh, panlinis. May kasama pang to. Ay, thank you sa seller. Ang dami mo namang freebies. Ito. Ito, maglagay ka lang ng konting amount ng oil. Tapos, gaganon mo lang siya. Tapos, ano to? What's this? Inosente? Hindi ko alam to. Ano ba to? Ah, yung panghawak mo dun sa pan. Panghawak mo doon sa ano, para panghawak mo sa tenga. Naka-eco bag pa yung ating pan. Ay, ito siya. Wow, ito ay manipis lang siya, pero parang yung ano, yung sizzling sisig, yung mga sizzling na ano, pinapatong siya sa ganito. Oh, di ba? Oh, di mo na kailangan, isa lang mo na, patong mo na lang to sa stove, tapos di mo na kailangan magpabaga ng uling na napakatagal. Di ba? O, di ba? Trabahong tamad. Bili na lang na ganun. Lalagay ka lang ng konting amount ng oil according to doon sa video ng ano, ng store. Konting oil lang, tapos gaganon mo lang siya, scatter mo lang siya. Pwede mo na ipatong yung tuyo, yung itlog, yung ano, o, di ba? Griller to, pero pwede hindi to ano, mag sunny side up. Okay, nakakita ng inihaw na itlog. Di ba? Thank you sa seller nito. Anong pangalan ng store, guys?
Anong pangalan niya? Di yata ako marunong magbasa. Hischa Kitchenware. Ah, sa Guiguinto, Bulacan lang pala siya, kaya ang bilis. Ang bilis niya dumating. Ito po yung pangalan ng store. Baka gusto niyo pong umorder. Oh. Hischa Kitchenware. Yan. Maganda siya, guys. Tapos ito pala, dito to, pag mainit na syempre, pag nag-ihaw ka na, ganito. Oh. Ganito siya, hawakan sa tenga. Gagamitin tong rubber chuchu. Di ko alam anong pangalan. Chuchu, rubber chuchu, basta. Salamat po. O may patong, tong, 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 pakitong, kitong. Tapos may panlinis na rin siya. Ba't di mo naman sinamahan ng sabon? <laughs> Abusada. Bye guys! Salamat!